Mga ka-Spidermax, nandito tayo sa Bukirin. Ayan. So may mga nagpoproseso dito o nagtitreser ng palay. Yan. Since naani na siya, kailangan siyang ihiwalay yung butil at saka yung dayami. So ang tawag dito sa amin is thresher. Ayan, so thresher din yan pala sa English. Ayan, ito po yung dayami, yung pinagkuhanan ng butil ng palay. Ayan. So nandun sa unahan yung yung nagti-thresher ng palay. So tara, saksihan natin paano nga ba pinoproseso yung palay. Yan, nagumpisa na. Mula sa pagbungkal ng lupa hanggang sa pag ayos ng binhi, hanggang sa pagtanim, at hanggang sa pagproseso ng ganito ay sadyang hindi biro. Kaya magtanim ay di biro. Yan. So ito yung output. So ito yung output ng pagproseso nitong palay. Ganito po yung pag-aani. Hindi po biro. Babad sa sikat ng araw. Tapos meron pa itong tinatawag na girhang sa amin, yung Makati. Kaya kung makikita nyo, balot na balot sila. Kasi magirhang. Yon, kapag ka nahiwalay na yung ipa, yung dayami at saka yung ipa, eto na yung output. Yan. Ito yung kanina na natapos na. Yan, tinatakal na.
Yan. Hanggang sa dito sa thresher at hanggang dito. At eto na, then ibibilad. Pag nabilad ay doon naman sa rice mill. Yo mga ka-Spider-Max, hindi po biro ang pagtatanim. So gamit ng makina, ito yung proseso. Ayan. Mula dyan sa pagpasok ng palay, pagka umikot doon, babagsak yung butil, yung dayami naman lalabas dyan. Ganun lang yung proseso. At ito yung katuwang ng mga magsasaka. So inilalagay ito sa liig niya. Yan, tapos hahatakin. So ganun po yung buhay ng mga magsasaka.
Rick, sa buong araw, ilang ganito yung nagagawa nyo, napoproseso nyo?
Mga almost 200 kaban yung nakukuha naming palay sa isang araw.
Oo. Gamit lang yan.
Oo.
So, sa isang ganyan, mga ilan sa buong maghapon, isang ganyan?
Rice thresher lang. Mga 20 tumbok.
Yun. Oh, so, yun po. Thank you. Mabilis po yung proseso. Pero meron pang mas mabilis na proseso. Ito yung harvester. Ito, dalawa, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat sila. Yung harvester, dalawa lang. Then, mas mabilis pa. Hindi na kakailanganin na magganyan. Ayan. Diretso na sa sako. So ayan, nakita nyo naman na hindi ganon kadali ang magproseso ng ganitong palay. So mula sa pagtatanim, mula sa pagbubungkal pala ng lupa, hanggang sa pagtatanim, hanggang sa pag-aalaga nito, at maging sa pag-harvest ay sadyang marami ang proseso, hindi po biro. So tama nga po ang kasabihan na magtanim ay di biro. Dahil mula sa umpisa ay talagang babad sa init ng araw, o di kaya kung uulan ay basang-basa. Talagang napakahirap. So hindi yung basta-basta. Kaya magtanim ay di biro. Yan po mga ka-Spidermax, talagang kahit ako ay sa init pa lang ng araw, eh, lalo pa kaya kung yung naglalagay ng ano, yung tinambak na yan, ilalagay doon sa thresher, di ba? Napakahirap talaga niyan. Kaya sana naman yung mga Yung gobyerno ay talagang seryosohin naman nila yung pagtulong sa mga magsasaka. So yun, that's all for today at I hope na nag-enjoy kayo sa video na ito. Kung nagustuhan nyo ay please share, please like and share na lang po para makita naman ng mga bagong henerasyon, lalo na sa mga <clears throat> may kaya sa buhay, lalo sa mga bata na wag lang nilang sayangin yung mga pagkain, yung bigas na sinasayang lang dahil pinagpaguran yan nitong mga magsasaka. Hindi yan basta-basta.